Kamustahin na po natin yung mga residente doon po sa Catanduanes na isa na unang uh, pinaglandfallan, ano, kung saan unang tumama sa kalupaan itong Bagyong Pepito. Kaugnay po niya, nasa linya po ng ating komunikasyon si Binibining Camille Andrea Gianan, ang Information Officer ng Catanduanes P D R R M O. Maganda umaga po, Ma'am Giana. Ma'am Gianan?
Yes, um, hello.
Opo. Yes, good morning po, Ma'am Camille. Opo. Mm-hmm. Ma'am, kamusta na po ang lagay ng panahon dyan po sa Catanduanes? Ma'am Camille? Oh, teka, papawala-wala yung signal ni Ma'am uh, Camille. Ayun. Ma'am Camille? Oo, yun. Eh, uh, kahapon yung ating nakapanayam, uh, ah, Region three pala yun. Ang Catanduanes ay Region five. Yun. Pero last week, maalala natin nung ating nakapanayam yung P D R M O ng Catanduanes, hindi na maano eh, hindi, hindi na makapenetrate doon sa kanilang lalawigan yung mga ipe-preposition ng mga relief goods kasi bawal nang bumiyahe yung mga barko. Ayun, ikamustahin natin ang kanilang sitwasyon. Uh, mangangailangan ba sila ng karagdagang supply ng mga family food packs? Ayan, yung, yung uh, Catanduanes na isa rin po sa naapektuhan yan nung tumama po yung Bagyong Kristine. Yun. At nagkaroon po ng, ano, ng uh, preemptive evacuation diyan po sa lalawigan ng Catanduanes para po maiwasan ano, yung casualty uh, sa pagtama po nitong uh, Bagyong Pepito. Ayan, balikan po natin si Ma'am Camille uh, Andrea Gianan. Good morning po, Ma'am Camille.
Good morning po, Miss Cecil.
Ayun. Opo, Ma'am, kamusta po ang lagay ng panahon ngayong araw dyan po sa Catanduanes, ma'am?
Uh, po dito po sa Catanduanes, effective Saturday morning, nilift na po ang signal.
Mm-hmm.
Generally, fair weather po at mainit po ang panahon dito.
Mm-hmm. Oh, ma'am, kamustahin po namin yung mga kababayan po natin na naapektuhan po ng uh, Bagyong Pepito. Opo, uh, gaano po karami, ma'am, yung mga naapektuhan?
Uh, base po sa latest po na report na nakuha ng P D R R M O, uh, kahapon po as of six P M, ang affected uh, um, individuals po ay umabot na sa one hundred thirty-seven thousand.
Mm-hmm.
Yan po ay katumbas ng thirty-nine thousand na families po dito sa Catanduanes po.
Mm-hmm. Gaano karami, ma'am, yung mga nasa evacuation center?
Yung mga naitala po na pumunta sa evacuation center sa province-wide po ay umabot din po ng ninety-six thousand individuals o di kaya twenty-seven thousand na families po.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ngayon, ma'am, nananatili pa rin sila sa evacuation center?
Dito po sa Catanduanes, kaugalian po kasi ma'am na pagkatapos ng bagyo, nakatumba man or nakatayo ang kanilang mga bahay, ay uuwi po kaagad ito para magkumpuni po.
Mhm. Aha.
So kung meron man pong nasa evacuation centers pa po, yun po yung mga totally damaged yung houses or nagiba po talaga yung bahay.
Ah.
At uh, yun po yung mga ibang nakikicharge po sa mga munisipyo or evacuation centers na may ilaw po.
Oho. Ma'am, may napakita namin nga dito yung mga litrato ng mga nasirang bahay. Gaano ho ba karami, ma'am, itong mga damaged houses?
Uh, sa ngayon po, uh, based on record po, ano, based sa report kahapon, and hindi pa po ito complete, um, uh, totally damaged houses one hundred, sa partially damaged naman po, umabot ng ten thousand seven hundred.
Mhm. Teka. Wow. Ma'am, paulit lang po natin, medyo nakatlan tayo ng kaunti. Ilan, ma'am, yung totally damaged?
Totally damaged po, again, uh, not yet uh, the latest data, ano, three thousand seven hundred, ay, uh, three thousand seven hundred, and then partially po is ten thousand seven hundred po.
Mhm, mhm. Wow. Wow, ganito karami, ma'am, ano? Kasi grabe yung lakas ng hangin, ma'am, ano? Nitong bagyong ah, Pepito.
Opo, mas malakas po yung hangin niya. Opo.
Oho. So, it, it, ito pong mga kababayan natin na may damaged houses, sila po yung nasa loob pa ng mga evacuation center.
Yes po, totally damaged po sila po yung naandyan pa po sa evacuation center.
Aha. Ah, marami-rami pa po ito kung three thousand seven hundred uh, totally damaged houses, ma'am. Opo. May, may data kayo, ma'am, kung gaano pa po karami yung mga nasa loob ng evacuation center?
Um, siguro po, uh, hindi ko po maibigay yung now, pero yung cumulated po yung naibigay ko kanina, yung uh, totally na andun is nasa ninety-six, cumulated po yan po, ninety-six thousand.
Aha, aha. Okay. Opo. Aha. Ma'am, kamusta naman po ang kanilang um, sitwasyon sa mga evacuation center?
Siyempre po, napakahirap, lalo na po, wala pa rin po actually uh, kuryente sa buong probinsya ng Catanduanes.
Aha.
Except po, kahapon meron na pong thirteen out of three hundred fifteen barangays na energized po. But still, ito pong thirteen na ito is nasa southern part ng lalawigan.
Mhm.
Yung mga heavily affected or severely affected rather po na munisipyo ay nasa upper part ng Catanduanes, which uh, we are uh, expecting po na the bulk of the evacuees or totally damaged na andun po talaga sa taas, ma'am.
Mhm. Mhm. Ayun. Ga ma gaan gaano raw po katagal, ma'am, bago maibalik po yung supply ng kuryente?
Uh, hindi pa po talaga maibabanggit po yan ng aming co-op, pero kung if we are comparing this to Super Typhoon Rolly po, ang difference lang kasi dito, northern part po yung naapektuhan.
Oho.
If you compare to the typhoon, uh, mga November po nag-start, bumalik po, January na yung kuryente. So months po.
Naku.
Depende po kung ilan yung uh, restoration teams na mag-augment po ng tulong dito sa amin.
Ma maraming nagbagsakan, ma'am, ng mga poste ng ah, kuryente?
Oh.
Opo, definitely po. Lalo na po, again, sa northern part. Dito po sa southern part, mostly, ay mga poste din and then mas malala din yung mga wires. Pero uh, yung sa northern talaga, tumbahan po ang mga uh, poste po kasi mga puno, nagrabe din po talaga doon.
Oho. Mhm. Naku, sa- sana naman ay hindi abutin ng Pasko yan, ma'am, ano? Yang inyong ganyang sitwasyon, uh, ASAP ay maibalik po.
Tama po.
Opo, pe- pero ang, ang pinaka ang pinaka-importante, ma'am, meron ho bang naitalang casualty?
Ayun po, thankfully po, as of record pa rin po, zero casualty, zero missing po kami, which we are very thankful.
Wow. Mhm. Wow, oho, oho. Mara, ano po, um, maigi nga ho, ma'am, at walang naitalang casualty. Pero ma'am, nung last week kasi ma'am, nung aming nakapanayam po ang Catanduanes P D R M O, hindi na raw makapenetrate ma'am eh, yung relief goods uh, na ipe-preposition dahil wala nang biyahe yung mga barko. Ngayon po ba ma'am, kamusta po ang inyong uh, pangangailangan sa family food packs?
Opo.
Sapat ang supply ma'am? May, may natanggap na po kayong karagdagan?
Ah, kahapon po, again po, kahapon, uh, November seventeen pala po, Sabado, nilift po yung signal.
Mm-hmm.
So balik biyahe na po ang ating barko at eroplano. And thankfully po, yung mga unang uh, uh, tinawagan ni Governor Joseph Buboy Cua, which is D S W D, headed by Secretary Gatchalian, uh, nagpadala po sila kaagad immediately po.
Mm-hmm.
Kahapon, dumating po, uh, first set mula sa forty-five thousand food packs. Immediately pagdating po ni Secretary Gatchalian, nag-ikot po sila dito sa mga coastal areas sa malapit. And yung mga natitirang hindi na naabutan na ng Secretary, ay immediately po ipapadala na po yan dun sa mga severely hit or uh, bihira lang po, uh, mahirap daanan.
Aha.
Ang good thing naman po uh, sa pagbagsak ng mga donations, yung circumferential road daw po namin ay passable na.
Mm-hmm. Ayun, yan pala ma'am ang susunod ko rin itatanong. Yung mga landslide ma'am, clear na po ba ma'am lahat o ongoing ang clearing operation?
Opo. Again po, dun po sa circumferential road, uh, na-cleared na po yun kasi passable na lahat.
Mm-hmm.
Pero yung mga sa taas po, sa northern part, uh, mga barangay, may mga landslides pa pong uh, need pa po i-clear.
Aha.
Pero ongoing po ang operations dyan po.
Aha. Mm-hmm. Wala namang isolated ma'am na mga lugar?
Meron po tayong mga isolated.
Naku.
Dito po kasi sa isla ng Catanduanes, meron pa pong mga maliliit pang isla na sitio po. So meron tayo sa Palumbanes, meron pa po sa Panay.
Ah.
So uh, patuloy po yan na inaalam ng lahat po kung paano kami makapagpadala ng tulong immediately.
Aha.
Pero nag-coordinate naman na po, nagpaabot na ang army, ang mga per, uh, uh, personnel po, uh, uniform personnel, kung saan daw po yung mga lugar na pwedeng kailangan i-airlift po ang mga donations po.
Mm-hmm. Medyo challenging pala ma'am ang inyong sitwasyon, ano? Kasi walang kuryente. May signal man, eh kung walang kuryente, papaano magagamit yung cellphone ng ating mga kababayan? Napakahalaga pa naman po ng komunikasyon.
Actually, Actually, ma'am, uh, we are, uh, wala pa rin po generally po sa probinsya ng signal. From where I am right now, again sa southern part po, sa Virac po, meron pong operational po yung tatlong telcos na meron kami, which is Smart, Globe, and P L D T.
Mm-hmm.
Pero pahirapan po, that's the capital town. Yung mga kalapit bayan po namin, uh, sobrang hirap po. Kaya pahirapan din po yung pagkuha ng reports, lalo na sa iba't ibang parts kasi they are running on kung meron silang Starlink or V SAT, doon po kami nagkakausap.
Nako.
Pero sa phone, sobrang hirap po talaga.
Oho, pati pala yung inabot din pala, pati infrastructure ng mga telco, ma'am, ano, kaya walang komunikasyon.
Yes po, opo.
Sa Bulto, opo. Ma'am, ito palang ano, ma'am, um, yung bayan ng Bagamanoc at yung bayan ng Gigmoto at bayan ng Caramoran, kamusta po itong mga bayan na ito, ma'am?
Sila po yung nasa itaas po talaga, northern part.
Ayun yung northern.
Isali mo na, yes po, isali mo na rin po yung bayan ng Pandan base po sa uh, mga posts na nakikita namin kasi yung iba pong munisipyo sa kanila, meron pong Starlink.
Oho.
So nagpo-post sila ng photos, ng, ng videos. What we, what we always see po is a call for help. So uh, talagang puspusin po hihingi ng tulong dito sa capital town ng governor and yung mga ibang officials po.
Oho.
At uh, yung clearing po para ma-figure out paano mabilis na ipadala doon sa northern part yung uh, tulong po.
Mm-hmm. Yung, yung Panganiban, ma'am, diyan naglandfall, ma'am, yung bagyo eh. Kamusta po yung Panganiban?
Opo, isa rin po ang Panganiban po. May mga evacuees din po tayo dyan. Ang um, isa pong problema namin, yung Caramoran po, isa, isa din po, katabi po ito ng Pandan sa upper, pinaka-northern part po, sa pinakataas.
Aha.
Uh, ever since seventeen, sobrang hirap po ng <laughs> signal namin.
Nako.
Sa mga report, uh, sila po mostly ang pinakahuli or hindi pa namin nakukuhanan po, nahihirapan po ata talaga makapansin.
Mm-hmm. So, ma'am, ngayon, running on generator kayo?
Yes po, kung uh, <laughs> medyo naririnig niyo dyan, may mga generator din.
Aha, aha.
Opo, generator po yan. So we are uh, relying, opo, we are relying on Vincent.
Diyan sa L G U.
Pero sa, uh, sa L G U po, uh, may ener- na-energize na sila. I am in an area po where uh, may isang malapit na generator. So naandito po ako ngayon sa co-op, so na narinig po yung generator nila.
Mm-hmm. Aha. And then lastly, ma'am, kamusta po yung airport ng Virac at yung inyong pantalan?
Ayan po. Thankfully, since na-lift po yung signal, uh, may biyahe na po ang barko at eroplano. And we are very thankful po na yung uh, kaisa-isang airport po sa buong isla ng Catanduanes, which is the Virac Airport, ay operational po.
Mm.
Doon po naglanding yung C one thirty na nagdala ng paunang set ng food packs from D S W D po.
Ayun. Aha. Hindi ho, hindi ho dumanas ng pinsala yung uh, airport at yung pantalan?
Ah, ito po kasing dalawa nasa capital towns, which is thankfully nasa southern. Pero syempre kung meron man pong mga ah, sira sa infrastruktura, sa buildings na lang po iyon.
Mm.
Pero we're thankful yung mga equipment nila at mga pinaka-importanteng gamit para makapag-operate ito ay aayos pa naman po.
Aha. Very functional. Ma'am, marami pong salamat sa inyong oras na ipinagkaloob. Alam po namin na kayo ay walang tulog. Kayo po ay pagod. Ah, ah, pero pinaunlakan nyo kami ng panayam at gumising kayo ng maaga.
Mm-hmm.
Makikipag-ugnayan kami, ma'am, sa inyo ng ah, muli para po kamustahin yung ating mga kababayan. Ano po? Para kung ano man po yung pwedeng oho, maitulong din ni Senator Francis Tol Tolentino.
Opo, maraming salamat po.
Alam niyo naman po, ah, pagka ganyan bagay ay mabilis din pong umaaksyon si Senator Tol.
Opo.
Mhm.
Opo, maraming salamat po. Isang malaking bagay sa amin ng mga interviews na ito para maipaabot po yung uh, uh, kailangan namin dito sa probinsya.
Oho. Opo, ma'am. Dalangin namin, ma'am, ang mabilis na pagbangon ng Catanduanes. Marami pong salamat.
Maraming salamat.
Mhm. Ayan po si Binibining Camille Andrea Gianan, ang Information Officer ng Catanduanes P D R R M O.